Every now and then, may nabibili doon na hindi masarap na pagkaluto ng litson. Siguro dahil sa ano minsan sa litson na sa baboy na litson nila minsan.
Kasi yung binili natin dati hindi masarap ano?
So, yun, nagpabili tayo kay kina ano.
Anak mo.
Oh, yun, hindi masarap.
Hindi masarap 'no.
Pero oh, ibang branch yun ang binilihan.
Ibang branch naman yun. Pero kanila pa rin.
Itong binibili namin doon sa Concepcion kasi ito eh, Marikina.
Hmm.
Masarap doon talaga siya. Except today, hindi maganda magiging rating namin doon. Ngayon, yung mga dati, masarap. So, ang verdict nito, ang luto ng litson, parang mood ng tao. Minsan, happy. Minsan, yung customer pinapalabas na lang bigla. Kasi mainit ang ulo. Ganun lang yun eh. Minsan, laging pinapasok lahat ng customer kahit may dalang bomba. Bomba ng ano ba? <laughs> Na insecticide. Yeah. So, ganun pala ang ano, luto ng litson. May mood din minsan eh. Kasi actually, hindi naman ito basta-basta lalagyan ng ingredients sa loob ng mapapenetrate talaga yung lasa eh, di ba? So, ganun siguro. Minsan talaga masarap, minsan hindi. Maski nung kumain nga kumakain tayo doon sa Bicol noon, minsan mayroong may parang
Pero
hilaw-hilaw pa siya.
mas masarap lasa dun.
So, ganun.
Akin 'tong tahong.
Inubos na ni Mrs. yung tahong. Oh.
Sa'yo na yung lechon. <laughs>
<clears throat> So, kahit mag-review na ano, sabi ng iba, pag mag-review ka dapat ubos mo yung ano para masabi mo totoong food review, sasabihin mo masarap. O ito, magsabi ka nag-food review kami habang kumakain, o, di ba? Tapos based on experience kasi dati na kami bumibili doon.
Hmm.
So yun yun. Truth yun na ano na sinasabi namin. Alright, so yun, salamat. O, di ba? Kain tayo. Litson.
Excited.
Ang lutong na litson.
'To.
Nag-crave. Kaya bumili ng kalahating kilo. Mahigit.
Balat.
Ang lutong. <laughs> Klaseng lutong na to. Normally, yung litson na ano, malutong ito, mukhang masisira yata ang ngipin namin ito ah.
Nakapingas din. <laughs>
Ah, ito malambot. Walang yan. Ano ba yan? Pero thank you pa rin. Kain tayo ng hindi na lang malutong na litson.
<laughs> Balat ba 'to o rubber?
Hindi. Goma. Goma pala to.
<laughs>
Akala namin balat ng ano. Balat ng litson. Rubber pala. Kain tayo?
Yeah.